Mga tol, andito tayo ngayon sa Pasig, sa Rainforest tayo. Tara mga tol, may mga challenge tayo. Let's go! Hello po!
Nasa ibang bansa na tayo.
May matutunan kayo dito sa vlog ko, ha? May challenge ako, ready? Okay. May, may, may tatanong ako sa inyo, tapos pag nasagot nyo, kung sino makatamang sagot sa inyo, ang tatlo, siyang ilalaro ko sa final natin ng game. Okay, may tanong ako. Pangalan mo muna.
Ethan Alonso Fernandez.
Anong national sports natin dito sa Pilipinas? Ikaw, tol. Pangalan mo, tol. Anong national sports natin na pag-angalan mo? Basketball. Ikaw, ate. Um, pangalan? Marian. Okay. Anong national sports natin dito sa Pilipinas? Boxing. Okay, mga tol. Meron tayo nakuha ang isang sagot na tama. Okay. Lahat ng sports yun. Boxing, basketball, okay? Tamang sports natin ay okay. Ngayon, may twenty pesos ka na sa akin. Okay, next natin na challenge natin. May gagawin ka na na challenge ko na two strike. Dapat bawat tama mo na ni strike, twenty pesos. Okay? Bawat natatarget, natatarget mo yung striking natin, twenty pesos, twenty pesos. Okay? Papa-challenge ko sa'yo. Arnis. Namana sa atin ang ating mga ninuno. Okay, may two striking challenge lang ako sa'yo, tol. May twenty pesos ka na sa akin. Pag na-target mo again to, two strike lang. Pag tinamaan mo to, one. Ano yan? twenty pesos. Tapos, two. twenty pesos. Again, ulitin ko ha. Side strike, side, pa-side. Tapos, center strike. Okay? Okay. Okay? Okay, game. Ready? Go! Go! Galing! Alright!
Ang galing mo kung sino ka man.
Shoutout mo sa mga ano mo. May shoutout ka ba, tol?
Ano po, yung pamilya ko po, tapos yung tapos yung classmate.
Yeah! Oh, thank you so much. Oh, may natutunan kayo ha. May natutunan kayo. Alam mo na. Alam mo na kung anong national sports natin. Arnis! Yes, thank you so much. Okay. Tanong ako sa'yo, tol. Ah, bago lahat, taga anong school tayo ba?
R T U po, R T U Bonus.
Oh, R T U. Oh, shout out mo R T U.
Ay ano, Pasig po. Shoutout sa R T U dyan!
Okay. Ah, mga tol, may tanong tayo sa ating tropa. Um, anong national sports natin dito sa Pilipinas? Ah!
Again. Sablay. Ayaw na sablay eh. Ulit. Okay, okay, okay. Okay, okay again, ha. Uh, tol, ano ang national sports natin sa Pilipinas?
Arnis.
Yun, Arnis. Okay.
Ulit, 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 ulit.
Bawat sagot niya, twenty pesos mga tol. Ngayon, dahil nasagot mo yung Arnis, uh, may papachallenge ako sa'yo. Two strike, bawat strike mo, another twenty pesos, another twenty pesos bawat strike na matatarget mo, okay? Okay, go. One, two, okay? Two. One, kahit matandaan lang. One, two. Ganun lang. Testing, testing to, ha? Okay. Okay, matol? Dito. Ganyan. Dito. Ganyan. Tapos, one, two. Okay? Two. Tapos, ang circular strike mo dito. Okay. Pra- practice mo na, practice mo na. One, two, good. Okay, ready? Dapat sigurado. Tapos, may challenge na to, gaganon ninyo. <laughs> Okay. Ready? Go! Yo! Tara tol, may mga araw kayong makukuha. Thank you so much. Nanalo siya six thousand <laughs> pesos mga tol. sixty pesos. Yan. Thank you.
Thank you po.
Yan. Thank you. Shout out ka ba?
Shoutout po sa mga klase ko, P C I T zero two one A. Yun lang po.
<laughs>
Kasama na sila. Kasama ka sila. Kasama ka. Arnis, kultura natin ito.
Thank you so much.